Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga po sa lahat, no? Magandang uh, hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon sa man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, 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 mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So, Uh, dito po tayo sa ating uh, topic ngayon ay itong nagtitrending, no, kamakailan, no, matatandaan natin itong si Niño Barzaga na talagang trending ngayon at nagtatago na daw ito di umano <laughs> daw pa di umano pa. Uh, tawag dito, eh, nambudol ng tao na yung, ito yung nakakalungkot, no, yung mga taong ginamit para siraan yung rally ni Pastor Quiboloy na sinasabing binayaran daw sila, tapos kunwari taga iba't ibang lugar, inalok dalawang libo, tapos binigay, binigay lang dala, limang daan, di pa binigay, ganyan, tapos yung iba three hundred, tapos dalawa lang pala yung t-shirt na kanyang hawak, tapos pinagpalit-palit bago in-interview at sinabing kunwari lang daw yun. Hindi alam ng mga street dwellers na yun, no, na i-upload pala sa social media. At kaya sila pumayag na interviewin ganon, kahit sa halagang isang daan na lang para may pambili na lang ng itlog, ulam na din yon, no? O, itlog tag sampu or hotdog. Uh, marami-rami na rin makakaulam na kung halimbawa mayroon kayong sa isang pamilya may tatlong anak o lima kayo, edi hotdog na tag otso or sampu o di one, sampung piraso na yun. <laughs> Binigay ni Niño, yawa talaga to si Niño. Ah, yun, no? Tapos sinabi ng mga street dwellers na yun na nagsuot ng damit ng P N P si Niño, hindi naman yun pulis. Bakit hinayaan ng mga kapulisan itong si Niño Barzaga na gamitin ang kanilang hanay sa P N P? Eh, bawal daw yun, sabi ng spokesperson nila na si Attorney Jean Fajardo. Eh, bakit hindi hinuli si Niño? Hmm. Ginamit ang inyong hanay sa P N P. Tai-tai na nga ang record ninyo. Basang-basa na nga ang record ng P N P sa taong bayan. Wala nang tiwala. Halos ha, wala na talaga halos tiwala. Dagdagan pa nung barilan dyan sa ano, sa G, uh, sa B G C na doon sa mataong lugar mag-serve, mag, uh, serve ng warrant ang uh, kapulisan doon sa mga Chinese na link sa mga kidnapping. <laughs> <laughs> Ang buwisit talaga, no? <laughs> Kulang sa training ang P N P. <laughs> Ay, nako po. O ngayon, eh, taing-tayo na nga ang record ng P N P, dinagdagan pa. At pamasaklap, no? Sinasabi ni Niño doon sa mga, uh, vlog nila ni, sino ba ito? Ni Spencer Lacale, ni Banat By, ni Boss Dada, at kung sino pa dyan, pinaparinig doon yung boses ni Niño na talagang siya ay isang vlogger ng N C R P O at nagre-recruit siya. Na, tapos tag twenty thousand daw yung sahod ng N C R P O sa mga vloggers para, uh, depensahan, taga-depende, uh, taga-depend ng, uh, N C R P O ng P N P. Bakit kanyo kailangan pa ng vloggers kung talagang matino ang inyong hanay? Kaso wala eh. Taing-tae talaga ang record ng P N P. Kahit mag-hire pa kayo ng isang dosina o isang daang, uh, tagapagtanggol ninyong vlogger, nakikita yun sa aksyon ng P N P. Wala talaga. So ngayon, dito, ito yung vlogger ng P N P. Kita natin na si Niño Barzaga. Karapat dapat ba ito magiging vlogger? Yan. Ang tawag dyan ni Boss Dada, uh, isang baklang mukhang daga. Ayan, vlogger yan ha, ng, vlogger daw siya ng uh, N C R P O, sabi niya. Siya din naman eh. Si Niño Barzaga ang nag-reveal niyan. At kasama, ayan o. Oh. Astagfirullah lazim. Kumukuha ang N C R P O ng ganitong klaseng vlogger. Although dininay. Dininay no nitong uh, Police Major General uh, Nartatez sa balita dito sa D Z A R. Saan na ba yun? Uh, dininay niya na si Niño Barzaga ay hindi nila daw vlogger, no? Sabi pa niya dito, uh, sa D Z A R to, ah, alam niyo kung sino ang mga vlogger namin. Yung mga pulis na vlogger ng P N P kasi pulis nga. Pero yung vlogger na civilian or outside sa amin, paano mo masasabing vlogger namin? They are on their own, sabi niya dito, no? Eh, kung gano'n naman pala, uh, Police Major General Jose uh, Nartatez, dahil sa, according to Banat By, ito daw ngayon yung napipisil na ipapalit kay General Acorda. So kung totoo na hindi ninyo vlogger ito si Niño Barzaga, na kung saan ay ginagamit ngayon ang hanay ninyo dyan sa P N P, nagsasa, nagsusuot ng damit ng uh, P N P Police, no? Na unif-, uh, damit. O ito oh. Si Kalbong Niño Barzaga, nagsuot ng t-shirt ng P N P. Bawal man kaya yan according to uh, P N P spokesperson Jean Fajardo. So bakit hindi ninyo ito hulihin? Binaboy po niya ang inyong hanay. Ginamit po niya ang inyong hanay para sa kanyang personal na interes. Kung totoo man na hindi ninyo ito uh, tawag dito. Ito pa, oh, posto ni Banat By. Mm, ayan, si Niño. Mm. Kasama pulis, may suot din siyang damit. Tatak niyan, P N P. At ito pa yung nakalagay. Sana ba yun? Si Niño. Niño R. Barzaga, team leader. Ngayon, kung totoo ito, uh, Police Major uh, General uh, tawag dito, Nartatez, na hindi talaga ninyo tauhan si Niño, hindi ninyo ito vlogger, dahil hindi naman talaga ito pwede dyan eh. Walang ano to, delikadesa. Gumukuha kayo ng vlogger uh, dyan sa P N P, bastos. Ganon yung, ganon na yung kalidad ng P N P ngayon, na basta na lang kumukuha ng vlogger, basta marunong magmura. Lahat ng mga uh, bumabanat sa P N P, minumura ni Niño. Ganyan na ba ngayon ka, ka down, uh, yung ano ninyo, yung degree ng P N P? Ganun na ba? Samantala, eh ngayon, dinideny ninyo, so bakit hindi ninyo ito hulihin si Niño Barzaga, di po ba? At bakit hindi ninyo kasuhan General uh, Nartatez? Bago ka man lang siguro magiging P N P uh, chief, eh ayusin mo to. Patunayan mo sa taong bayan na hindi talaga ninyo ito vlogger at hindi ninyo ito kinakandong. Dahil sabi ng ibang mga vloggers, eh, nagtatago na daw ito. Eh, ang tanong dito, General Nartatez, after mo daw ito makausap ninyo dyan sa N C R P O, biglang nawala si Niño, wala nang live. Ang tanong, tinago ba ninyo ito or pinapatago? Yun lang naman eh. Pina, hindi pinapatago. Pinapalaylo muna sa ngayon. So mga ilang uh, linggo ngayon, ilang araw, lalabas na naman siya sa social media. Ito lang naman eh. Kung si General Macanas nga, si retired uh, General Macanas, naglagay lang ng mukha o picture ni P N P Chief Acorda sa kanyang vlog, kinasuhan na ninyo. Picture lang yun ah. Hindi nga nabanggit doon sa pang-, ang pangalan ni Acorda doon sa kanyang uh, vlog na yon. Picture lang, thumbnail. Kinasuhan ng P N P. Samantalang ito si Niño Barzaga, ginagamit talaga ang P N P sa lahat ng kanyang mga kababuyan. Hindi lang yan, pambabastos niya ng kahit sinong tao, kahit si V P Sara. Sinabihang may kabit, dinadala lang sa ano, sa uh, blind item, pero hindi naman bugok yung tao na hindi talaga marunong mag-analisa kung sino yon. Oh. Tapos, tahimik itong N C R P O. Wala tayong mababasa. Binabalita na kakasuhan nila to. Pwede, pwede lang daw kasuhan ng cyber libel. Saan na? Takot ba kayo dyan sa P N P, eh sa N C R P O Hana, especially sa iyo, uh, Police Major General Jose M. Nartatez Junior Takot ka ba? Na kapag kumanta si Niño, mabubulgar lahat ng mga baho ninyo dan na hindi talaga magandang ginagawa ninyo sa inyong hanay. Kaya walang aksyon itong si General Nartatez na kasuhan, hulihin si Niño Barzaga dahil marami itong alam na sikreto ng N C R P O dyan sa P N P. Dahil walang kaabog-abog to, ilalabas to ni Niño Barzaga. At si Niño Barzaga din ay isang uh, di umano tauhan ni Boying Remulla. Malakas ang kapit ni Niño Barzaga kaya malakas din ang loob niya mambaboy ng kahit sino. Oh. Vloggers din siya daw pala siya. Mayroon siyang nakukuha pa mga kasamahan niyang vloggers dyan na uh, House of uh, the Representatives vlogger. Kasi Niño Barzaga, ang dami malakas talaga, no? Kapit niya, oh, vlogger siya ng House of the Representatives. O, oh, i-deny ninyo si Niño, House of Representatives, lalo na sa iyo dyan, na uh, Tambalos Los Crocodilos Romualdos Butites. Hmm. Deny ninyo si Niño. Kalain mo ha, nasa House of Representatives ang kanyang uh, isa pa nag-feed uh, dito kay Niño, nagbabayad. Di umano. O, man dyan pa, kapit niya, N C R P O, dyan sa P N P. O, may, may Boying Remulla pa. Uh, Department of Justice. <laughs> Saan ka pa?
Kaya ganyan si Niño umasta. Hmm. Hindi natin alam kung saan si Niño ngayon naglaylo o nagpalamig muna, kaninong bahay, kaninong rest house or penthouse kaya si Niño ngayon. Either pent rest house ba ni ng House of Representatives or penthouse or rest house ba ng uh, ni Boying Remulla sa Cavite or sa rest house din ng N C R P O. Wala eh, pinagpapalaylo lang si Niño. Babalik din yan ilang araw. Kaya, General Nartatez, kung may delikadesa ka talaga, totoong hindi ninyo tao, hindi ninyo vlogger si Niño Barzaga. Ang tawag, ang uh, panawagan ng sambayanan, hulihin, kasuhan si Niño Barzaga dahil ginawa ninyo yan kay General Macanas. Pag si kay General Macanas, vlogger, eh, ang bilis-bilis ninyong magkaso, no? Pero pag kay Niño, ayun, tahimik, tiklop kayo. Takot ba kayo? Yan lang ang tanong dyan eh. Takot ba kayo ibulgar ni Niño Barzaga lahat ng mga baho ninyo? Oh. Yun lang po. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.